Welcome to Levites Radio Online, ang tambayan ng mga Kristiyano sa buong mundo. Non-stop Christian music. Pakinggan kay DJ J tuwing alas 5 hanggang alas 10 ng umaga, araw-araw. DJ J is now on air.
And BBN and to all the workers. Maraming maraming salamat po. And kay Kuya Tim, maraming maraming salamat sa mga message mo.
Makipag-devotion kasama si DJ Erlene, alas 8 hanggang alas 10 ng gabi. DJ Erlene is now on air.
Salamat po, O Diyos, sa buong maghapon, sa iyong pag-iingat, sa kalakasang patuloy mong ipinagkakaloob, maging sa iyong paggabay, sa iyong pagsubaybay, Panginoon.
At mag-request ng mga bagong awiting makalangit kasama si DJ Mitch. Kaya't ano pang hinihintay mo, kapatid? Tambay na dito sa Agape FM, ang tambayan ng mga Kristiyano saan man sulok ng mundo. Levites Radio Online.